Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. Pag-uusapan natin sa video na ito ang laruan ng ating mga manok na banugon o yung tinatawag na pile. So bago tayo magsimula mga ka-farmers, ano nga ba yung composition uh, blood ng ating pile na manok o yung tinatawag na banugon? So ang ginamit kong composition dito mga ka-farmers, ang meron ako ngayon ay fifty fifty. fifty percent mga ka-farmers ng dugo ng ating pile ay isang asil at fifty percent naman nito ay sweater. So fifty fifty yung bloodline nito. So ano nga ba yung laruan ng ating uh, banugon na mga manok? So unang-una mga ka-farmers, kung ikukumpara ko itong manok na ito doon sa isang uh, sweater asil natin na yung mga pula na meron akong magkakapatid na walong piraso at yung iba nito is uh, nabenta na natin, meron akong natira for brood stag. So yung mga pula natin na sweater asil at yung uh, sweater asil natin na banugon o yung pile ay magkaiba sila. So sa diferensya mga ka-farmers, yung mga sweater asil na pula is medyo may kabigatan yung kanilang pangangatawan, medyo malalaki sila. So merong iba na yung forma ng kanilang katawan ay bilog na bilog, tapos meron namang iba na bultong-bulto na medyo may pahaba. So kuhang-kuha talaga yung uh, pangangatawan ng isang asil ng mga manok. So ito namang sa banugon mga ka-farmers, ang kaibahan dito sa isa sweater asil natin na pula, yung banugon natin ay hindi gaanong mga malalaking manok ito. So katamtaman lang, parang game fowl lang yung kanilang mga manok, pero parang uh, yung katawan nila is parang kelso, pahaba yung katawan nila pero buong buo yung katawan nila. So may, yung meron ako dito is mga stag pa lang naman ito, nasa mga seven months pa lang. So yung meron ako napalabas nito na apat na piraso. So yung apat na piraso na bentahan natin ng dalawa, yung dalawa natira dito sa atin. At yun yung mga gagamitin nating broodstag dito sa ating manukan. Itong mga banugon na manok natin mga ka-farmers ay hindi gaanong mga malalaking manok. So parang uh, regular size lang ng katulad ng mga pure Texas na mga manok. So di kumpara doon sa mga uh, pula natin, matatangkad sila at saka mga malalaki at mabibigat yung kanilang pangangatawan. So itong nagustuhan ko dito sa banugon mga ka-farmers dahil yung kanilang uh, hubog ng kanilang katawan ay hindi gaanong malaki, hindi rin gaanong matangkad, regular yung size nitong ating banugon na pile. So meaning mga ka-farmers, mas mabilis sila kumilos kumpara doon sa ating mga sweater asil na medyo may kabigatan. Pero uh, di ko alam kung kapag nakondisyon o tamang kondisyon yung mga manok natin, siguro gagaan din o hindi mabig, hindi mabibigat yung mga sweater asil natin na mga pula. So yung sweater pile natin mga ka-farmers o yung banugon natin na mga manok, uh, ang meron akong nakitang yung na, na Palaro natin ito, hindi lang tayo magme-mention dito ng ano, yung bakbakan dahil uh, baka ma-restrict naman tayo sa YouTube. So, yung inilaro nito mga ka-farmers ay uh, isa sa mga nagustuhan natin or yun yung isa sa mga, mga pinapangarap ko na fighting style na makuha. So noon mga ka-farmers, uh, before ako nagbe-breed, nag-i-imagine na talaga ako kung ano yung magiging fighting style ng manok na kakalabasan nito. Dahil yung asil na ama nito mga ka-farmers ay nakitaan ko ng magandang uh, yung kanyang laruan. So nakita ko, uh, ang in-expect ko mga ka-farmers na makukuha niya yung laruan ng kanyang ama. So yung expectation ko mga ka-farmers ay nakuha ko naman. So uh, mas na-improve pa nga yung expectation ko dito dahil uh, dahil na-cross ito sa sweater, medyo mas, may kabilisan na kumpara doon sa pure asil ko. So ang laruan pala ng uh, ama nito na asil ay biglang uh, magsha-shuffle sa harap ng uh, kalaban mga ka-farmers. Tapos kapag tatapon nito ng paa mga ka-farmers ay talagang tatamaan sa katawan. So hindi kagaya ng mga American fowl mga ka-farmers na kung sobrang daming pumalo mga ka-farmers pero nasa hangin lang yung kanilang pinapalo, paminsan-minsan lang tutama sa katawan. Pero yung laruan ng asil na yung na-breed ko, yung ama ng ating mga file, ay ibang-iba talaga. Kapag uh, tumapon mga ka-farmers ay siguradong tatama. So mamaya ipapakita ko sa inyo or isi-share ko sa inyo, mag-message lang kayo sa uh, ano Facebook uh, page or Facebook account ko. Sa mga gustong tumingin ng laban ng ating file, ito ay isa sa mga feedback ng ating uh, isa sa mga nakabili ng ating file. So isi-share ko sa inyo by messenger. So mag-message lang kayo sa mga sa Facebook page ko yung gustong tumingin sa laruan ng mga file. So meron akong video na pwedeng i-share sa inyo at mag-message lang kayo doon. So bawal kasi dito sa YouTube. Noon mga ka-farmers, ang hinahanap ko talaga na uh, laruan ng ating mga alaga dito ay yung parang uh, multiple na kung tumapo ng paa. Pero sa panahon na uh, lumilipas mga ka-farmers ay nag-iba yung mga pananaw natin sa uh, pag-aalaga ng mga manok or yung gusto naman natin. So sa akin ngayon mga ka-farmers, ang isa sa mga goal ko ay yung kahit hindi maraming uh, magbitiw ng o magtapon ng paa, basta yung sa akin mga ka-farmers ay yung tinatawag na cutting ability or yung talagang tatama sa katawan ng mga manok. Kasi uh, kung yung mga manok natin ay kapag multiple uh, nagpapatama or bumibitaw ng paa at hindi naman tumatama, useless yan mga ka-farmers dahil hindi naman nakakapating, nakakapating, nakaganyan mga ka-farmers yung uh, multiple na ano, multiple na tumatapon ng paa. So, ang nakita ko dito sa asil ay talagang yun ang hinahanap ko. So, yun din ang expectation ko noon at yun yung napalabas ko. So, balik tayo sa kanyang ama. Yung laruan niya ay Sa harap, biglang tatapon ng uh, magsha-shuffle or multiple, pero talagang tatam- tatama sa katawan ng mga manok. Kaya mga ka-farmers, isa ring bagay na nakita ko is marunong umilag. So, importante din yan mga ka-farmers na yung mga manok natin hindi palaging sugod ng sugod dahil uh, talagang madidisgrasya yung mga manok kapag, kapag nanalo naman yan mga ka-farmers ay malamang maraming sugat or talagang baldado. So, yung hinahanap natin is yung uh, marunong mag-sidestep, marunong umilag. So, sa mga napalabas ko ngayon na pile, sa nakita ko sa aking mga pinalaro dito, ay merong nakopya talaga na laruan ng ama doon sa mga anak na bumibitaw sa harap, tapos uh, marunong mag marunong umilag. So yun yung mga katangian. Tapos kapag nagbabato ng paa mga ka-farmers ay talagang siguradong tatama sa katawan ng kalaban. Hindi ko naman sinasabi mga ka-farmers na kapag ganitong style yung mayroon tayong manok ay sigurado nang mananalo. So hindi pa rin talaga one hundred percent yan mga ka-farmers na mananalo kahit na mas magaling na manok. Meron pala talagang uh, epekto yung pagkukondisyon, yung pagpreparar ng manok, yung pagtatari na rin. So mga yun yung mga isa sa mga mga factor na pwede ding uh, maging ma- magpapanalo yung ating mga manok. So I'm not saying mga ka-farmers na itong manok ko ay magaling, ito yung perfect style na hinahanap ko ay mananalo na. So walang kasiguraduhan mga ka-farmers. So maaari pa rin matalo itong mga manok ko. So dahil na-meet ko na yung goal ko mga ka-farmers sa unang na-breed ko, ngayon naman ay pwede kong i-breed ulit yon para magpa- makapagpalabas ng mas maraming ganon na style or ganon na resulta ng aking breeding. At saka uh, magsiset naman ako ng another goal sa mga alaga ko, yung kung ano naman yung kailangan ko pang ipa-improve or kung ang yung kung ano yung hindi ko pa nakita sa uh, nakita ko. <laughs> Tama ba? So isi-set ko yung goal ko na kung ano pa yung kailangan kong i-improve doon sa manok or kung ano pa yung kailangan kong makita sa kanyang uh, laruan. So yun yung uh, isi-set natin siguro by uh, sa mga susunod na taon mga ka-farmers. Pero sa ngayon ay talagang uh, happy talaga ako dahil nakapagpalabas ako ng ganitong manok at uh, one hundred percent na uulitin ko talaga ang breeding na ito dahil yun yung isa sa mga uh, nag one hundred percent mga ka-farmers na uulitin ko ang breeding na ito dahil yun yung isa sa mga nakita ko na nagpapasaya rin sa akin mga ka-farmers at nakita ko na perfect style na di naman gaanong perfect pero Most probably ganun na nga. So yun yung nakita ko sa mga manok na ito. So, so susubukan ko mga ka-farmers na magpapalabas ulit ng mga ganitong mga alaga nating manok. Hindi naman ako masyadong naglalaban mga ka-farmers ng mga alaga natin. So mostly talaga nasa breeding lang talaga ako. At kung merong iba, uh, yung mga nakaraang taon mga ka-farmers na nagbi-breed ako, ay mostly binebenta ko lang talaga. At saka meron namang feedback na maganda, meron namang uh, yung hindi maganda. Merong mga nananalong manok na yung mga buyers na feedback ng ating mga buyers, at meron din namang uh, hindi maganda yung naging resulta. So yun yung mga kailangan nating i-improve sa mga breeding natin, dahil ako mga ka-farmers, ang passion ko talaga is nasa breeding, hindi doon sa mga labanan. So kailangan makapagpalabas ako ng magagandang mga manok or magagaling na mga manok at yung naaayon sa style na gusto ko na ipalabas. So sa video natin ngayon mga ka-farmers ay puro lang tayo istorya, talking lang tayo dito dahil baka ma-restrict na naman ako. So baka mawala yung channel ko. So yun yung pinakaiingatan natin mga ka-farmers dahil matagal ko ring uh, binild itong channel na ito way back twenty nineteen pa. So ito isa sa mga importanteng bagay sa akin mga ka-farmers na kailangan kong alagaan. So kung gusto nyong makita yung mga laruan or yung video, pwede kayong mag-message sa Facebook page ko. Ito yung Facebook ko uh, sa Messenger, at uh, sisikapin ko sa mga gustong uh, tumingin or makita yung laruan ay pwede kong isend sa inyo yung video, pero hindi ako makaka-promise, baka marami naman kayo mga ka-farmers, at saka uh, sisikapin ko na masisend ko sa inyo yung uh, gusto nyong makita. So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Kung meron kayong mga katanungan, comment lang sa ilalim at ating sisikaping sasagutin yan. So maraming maraming salamat mga ka-farmers at see you in my next vlog at happy farming! Woo! Woo!